Diversionary tactics nga ba ng Marcos administration ang pagkakasibak kay General Torre sa flood control investigation ng Blue Ribbon Committee? O pareha silang diversion para i-cover up ang mas malaking issue na ayaw nilang malaman natin? Okay mga idol, so may good news po ako sa mga taong buwisit na buwisit sa tao na to. Yung tinawag na champion kahit wala namang nakaboxing. So alas otso ng umaga, August twenty-six mga idol, nag-fact check po ako kung legit ba ang kumakalat na memo na to na pinaparelieve na nga po sa pwesto si General Torre. So para mas maunawaan po, lalong-lalo na po yung mga fans ni Vangagzki, itatranslate po natin sa Tagalog kung ano pong nakasulat dito. Okay? So tanggapan po ng Pangulo, Malacanang, August twenty-five, twenty twenty-five. General ng Pulisya Nicolas D. Torre, Pambansang Pulisya ng Pilipinas, P N P, Camp Crame, Quezon City. General Torre, ikaw ay tinatanggal sa posisyon bilang Chief P N P at ito ay epektibo kaagad para sa tuloy-tuloy at mahusay na paghahatid ng serbisyo publiko sa P N P. Ikaw ay pinag-uutosang tiyakin ang tamang paglilipat ng mga bagay, dokumento at impormasyon na may kaugnayan sa iyong tanggapan. Salamat po sa utos ng Pangulo, Lucas P. Bersamin. Aray ko po, ang sakit, no? Pero guys, hindi po agad ako naniwala. Kaya nag-fact check agad ako mga idol. Pucha, ang unang lumabas, fake news daw. E di sinabihan ko na mga ka-D D S natin sa mga G C. Nakaka-fact check ko lang at fake news daw yan. Kaya huwag na nilang i-share sa mga account nila at baka ma-restrict sila ni Meta. Pucha, after two minutes lang yata, walang hiya na yan, nag-post na po ang mainstream media na kumpirmado nga na sinibak nga daw sa pwesto si Torre. Tapos nung nag-fact check ako mga idol, hindi na raw fake news. Busit na yan, no? <laughs> So guys, ano kaya sa tingin nyo ang dahilan kung bakit sinibak si Torre? A. Dahil sa kahihiyan? Dahil self-proclaimed champion siya sa boxing na wala naman siyang kinalaban? B. Dahil lumaki na raw masyado ang ulo niya. Dahil may inappoint daw siyang kakosa niya bilang Deputy Chief for Administration na binawi ng Napolcom dahil hindi daw proper ang kanyang pag-a-appoint sa kakosa niya? O kaya naman ay C. Dahil sa pagtawag niyang pangit sa mga adik na na-offend niya ang amo niya, kaya sinibak siya. Or D. All of the above. So kayo guys, ano sa tingin niyo ang tamang sagot?
So tingin niyo ba mga idol, diversionary tactics ng Marcos administration ang pagsibak kay Torre? Pwede. At pwede rin tip of the iceberg lang ang nakakakita ng pangyayaring ito as diversion sa flood control investigation ng Blue Ribbon Committee. Dahil guys, may mas malaki pang rason kung bakit nangyayari ang mga to. But please, kung sakali pong informative ang video na to, please pakishare na lang po sa lahat ng mga kababayan natin. Okay ba? So guys, sino sa inyo ang nakakapansin ng malalaking issue ngayong August? Malamang wala masyado, no? Malamang less than five percent lang ng mga Pilipino ang nagpe-pay attention dito. Dahil noong August five, naglabas ang Korte Suprema ng isang press briefer na nagsasaad na ang desisyon nito na i-dismiss ang impeachment case laban kay V P Sara Duterte ay agad na epektibo. August six, inarchive ng Senado ang articles of impeachment laban kay Vice Presidente Sara Duterte batay sa desisyon ng Korte Suprema. August eleven, personal pong ininspeksyon ni B B M ang Pasig Marikina River Channel Improvement Projects Phase four. August thirteen, pinirmahan ni B B M ang Republic Act number one two two three two na nagpo-postpone o nagpapaliban sa darating na barangay at sangguniang kabataan election mula December twenty twenty-five patungong November twenty twenty-six. August fifteen, ininspeksyon niya rin po ang site ng rehabilitation of the River Protection Structure sa Barangay Bulusan, Calumpit, Bulacan. Kinabukasan, August sixteen, bumisita rin po si B B M matapos tumanggap ng ulat mula sa mga residente ukol sa substandard flood structure sa Barangay Frances, Calumpit, Bulacan. August nineteen, nagsimula ang flood control investigation sa Blue Ribbon Committee. Sobrang ingay ng spotlight ng mga headlines sa investigasyong ito. August twenty-two, nadiskubre ang Ghost Flood Control Project. Agad na tinawag ang pansin ng Pangulo. August twenty-five, naglabas ng balita ang G M A News Online na may kaugnayan sa pahayag ni Defense Secretary Gibo Teodoro Junior na walang pagbabago sa posisyon ng Pilipinas sa kabila ng dumaraming presensya ng China sa Ayungin Shoal. August twenty-six, kinumpirma ng Malacanang ang pagpapatalsik kay P N P Chief General Nicolas Torre the third sa kanyang posisyon na naging epektibo last August twenty twenty-five. August twenty-six mga idols, ayon sa The Manila Times, sinuspinde ang isang engineer mula sa Batangas matapos umano nitong tangkaing suhulan si Congressman Leviste.
So kung mapapansin nyo mga idols, sagana sa mga maiinit na headlines ang buwan ng Agosto at lahat ng mga tao ay nakatutok sa mga isyong binanggit ko. Pero meron tayong nakakalimutang lahat mga idols. Alam nyo kung ano? Aba, walang iba mga idols kundi ang budget deliberation ng Kamara. So bakit hindi lumabas sa research ko ang tungkol sa budget deliberation sa Kamara? Nakakapagtaka, di ba? Imagine guys, yan lang mga binanggit ko na yan ang lumabas sa research ko mga idol. Parang ang hina rin ng algorithm sa mga balita or articles tungkol sa budget deliberation sa Kamara na nagsimula noong August eighteen. Nagkaroon lang guys ng post ang A B S C B N News sa kanilang article na We Will Scrutinize. House of Representatives kicks off twenty twenty-six budget deliberation noong August eighteen, twenty twenty-five na tumatalakay sa pagsisimula ng proseso sa Kamara. At ang G M A News lang mga idol, inireport din po nila na simula na po ang deliberasyon. At may mga kontrobersyal na amendment at tinalakay guys ang three hundred seventy-three bilyong pagbabago sa budget ng twenty twenty-five. Yun na yun mga idol, wala nang iba. Wala nang balita, wala nang update kasi sobrang ingay ng mga issue na binanggit ko sa inyo kanina. So guys, wag po tayong magpabulag sa mga diversionary tactics nila para hindi na naman natin mahuli ang mga anomalya na gagawin nila sa twenty twenty-six national budget. So guys, please share this video para po maging aware ang publiko. Okay ba? So guys, kung gusto nyo pong mag-content request, i-message nyo lang po ako sa Mister Riyoh Real Talk T V or Mister Riyoh Influencer Vodcast or Mister Riyoh Page or sa TikTok. Okay ba?
Yeah!
For more vodcast, please subscribe to Mister Riyoh Official on YouTube and follow Mister Riyoh Influencer Vodcast sa Facebook Meta.
Amazing!
Maraming salamat, makabayans.